Oh mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Meron akong share sa inyo uh, yung isang D I Y na ginagawa ko sa pagbubukas ng mga delata. Para lang po to sa mga nahihirapan po magbukas ng mga delata, yung mga katulad ng ganito, yung may mga lid na ganito, yung parang easy open na uh, ibabaw, yung iaangat. Minsan ho kasi nahihirapan silang hilahin, natitigasan. Sa lahat po ng ganitong klaseng ano, uh, delata, meron akong paraan para mabuk- mabuksan to ng mas madali. Tara! Okay mga Chabibi, ito yung delata ng bubuksan ko. Ito kasi yung pagluluto kasi ako ng hapunan, eh, sardinas ang ulam namin, yan, patatas, kamatis, siyempre, yan lang ano, yan ang kaya ng budget ngayon. So, papakita ko sa inyo kung sa inyo yung mas kung paano to buksan ng mas mas madali gamit ang kutsara. Ito, ito yung kutsara. So, ang gagawin natin para mabuksan natin, iangat nyo muna ito, ito. Siyempre, mahirap, minsan nahihirapan kayo magbuksan. Gamitin nyo lang ito, itong ano ng kutsara. I, i-ano nyo lang, yan, o, i, i, ano nyo lang sa gilid. Pag na-ano nyo yan, iaangat nyo na, di ba? Mas madali na siyang buksan. So, angat nyo. O, di ba? Yung iba kasi mga Chabibi, nahihirapan silang hilahin yung ganito. Yung, lalo na yung asawa ko, lalo na nahihirapan siya itaas yung gano'n. May mga nahihirapan magbukas ng mga ganito. Kahit sa maliliit lang, o yung mga medium, mga na lata, nahihirapan sila magbukas. So, gagamit tayo ng kutsara. Ang gagawin lang natin doon sa kutsara, eh, ipapasok natin siya dito sa ano, sa, sa loob ng ganito. Yan, katulad ng ganito, eh, maling kutsara yung nakuha ko kasi mataba. <laughs> Sisiguraduhin ninyo, kakasya siya dito sa loob ng ano. Kukuha lang ako ng isa pang kutsara. Mali, mali eh. Nabaw, mali ako doon sa kutsara eh. Babalikan ko kayo. Kayo mga Chabibi, eh, mataba pala itong nakuha kong kutsara eh, mataba. Ito isa, mas payat. Basta siguraduhin nyo lang, kakasya siya dito. Diba yan? Pag naipasok na, naipasok na yan dito, ma madali na siyang iangat. Kunyari, ayan, diba? Pinasok na niya lang ganyan, diba? Papasok niyo ng ganyan, madali na siyang angat. Pwede rin na pag ganito kung kakasya naman yung taba ng kutsara. Pero kasi ito yung ginagawa ko. Pinapasok ko lang siya dito. Ayan, nakikita niyo mga Chabibi. Ayan, ayan. Ayan, o. Ilagay niyo lang doon siya sa kanto. I-siguraduhin niyo lang nandun siya sa kanto. Tapos hawakan niyo lang yung kutsara para hindi dumulas. Ayan, iaangat niyo lang siya ng ganyan. Para meron kay, pag meron kasing kutsara, meron niyang puwersa. Mas madali siyang buksan. Mas kahit na light lang, light na pag-angat nyo lang, yan, kahit na ganyan lang, kahit ano ng daliri, aangat na siyang ganyan. Ayan, naangat ko na. Madali lang, as in madali lang. Kung susubukan nyo, madali lang. Okay, to, ipapakita ko ulit mga Chabibi. Eh, nabuksan na natin to eh. Halimbawa, nakasara pa po ito. Ayan, nakasara pang ganyan, kunyari. I, Ipasok nyo yung ganun yung kutsara, iangat nyo itong tab na to, yan yung tab. Tapos ipasok nyo yung kutsara dito. Tapos i-, ibaliktad ninyo. Yan, di ba? Nakaganyan, di ba? Tapos pwede nyo iangat dito, hawakan nyo dito, tapos iangat nyo na lang ng ganon. Ay, katulad yan, dito ko hinawakan. Ako, dito ko na lang hinawakan eh, kasi kaya ko naman kasi itong buksan ng ganito eh. So, kung hindi nyo kaya, ito yung gamitin, gawin yung paraan yan. Pasok nyo yung, yung kutsara dyan. I-, i-ano natin yan. Pag nakasara, kunyari nakasara pa ulit yan, nakasara pa ho yan, itaas nyo na lang yan ng dahan-dahan. Hanggang sa mabuksan nyo na ng total yung lata. Yan. Yan. Kasi itong kutsara, ito yung nagiging parang ano ninyo, uh, lever, yung para meron kayong puwersa iangat. Kumbaga pag sa, pag nagpapalit ng gulong, halimbawa naplatan kayo ng gulong, di ba meron yung cross wrench. Para mas mad-, mabilis mag, ano, magluwang ng mga tornilyo ng, uh, sa gulong, yung nut ng gulong, eh nilalagyan natin siya ng isa pang bakal na may, mas mahaba. Para yung buwelo natin mas madali, mas magaang siya, may puwersa tayo kaysa doon sa cross wrench lang. Ganun na nagiging nangyayari dito pag nagbubukas ng lata. Nagkakaroon kayo ng pambuelo. Kasi kung yung iba kasi, kung ito ang ginagamit, hindi, hindi ko naman nilalahat ha, meron kasi nahihirapan magbukas pag yung ganitong angat lang, nahihirapan sila. So para hindi kayo mahihirapan, doon sa mga nahihir-, nahihirapan magbukas ng ganito, eh lagyan nyo lang ho ng kutsara dito. Tapos iangat nyo na ho ng ganyan. I, kahit ganyan ang hawak, bahala na ho kayo kung paano nyo siya hawakan. Basta, mas mabilis, mas madaling buksan yung delata na ganito kung meron ganito. Kung gagamit kayo ng kutsara, kahit ano po pwede, kung meron kayong bakal, pero kasi wala akong bakal, ito na lang kutsara. Kung, kung meron kayong kutsilyo na hindi babaluktot o kaya kitchen knife, yan, pwede yung kitchen knife. Basta, basta kakasya dito sa butas na to. Ayun mga chabibi, naipakita ko sa iyo yung isang paraan ko na uh, pagbukas ko ng delata na mas madali. Para, para lang po ito doon sa mga nahihirapan magbukas ng mga ganong delata, yung may mga easy open can, yung ganon. Kahit na pineapple juice yan, o yung luncheon meat, corned beef, o kung ano man yung may mga uh, ganitong, ano, ganitong tab para hindi kayo mahirapan magbukas, hindi nyo na pepwersahin pang ganon. Gumamit kayo ng ganito para meron kayong extended lever. Pag inangat nyo, mas madali. Okay, sana nakatulong itong video ko na ngayon sa inyo. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat-lahat po ng subscribers namin, sa mga patuloy na nagsasubscribe po sa channel po namin, Chubby Bikers. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa suporta nyo sa mga video namin, sa mga content na ina-upload namin. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana nakakatulong kami sa inyo uh, sa mga ina-upload namin mga videos. Uh, kita-kits tayo sa susunod namin video. Ingat kayo palagi. God bless sa inyo. Bye-bye!